Dito sa D R T, pag gusto magkaroon ng kuryente, ang gagawin mo talaga ay either gumamit ng generator, which is fifty thousand ang generator, tapos bibili ka ng diesel, isang litro ay sixty-five pesos. Yun yung una mong option. Ang kagandahan sa generator, uh, bukod sa may kuryente ka na, gagamit mo pa siya sa, yan, yung mga sayaw-sayaw, mga baile, piyesta nila. Pwede mo rin siyang gamitin sa water pump. Marami siyang gamit, no? Depende sa'yo. Pero, hindi siya comfortable kasi from time to time na gagamitin mo, you have to set up the generator. Ang second option ay magkabit ka ng solar panel. Kailangan bumili ng battery, inverter, controller, at saka the rest ng mga kailangan. Ano? Of course, you have to hire laborer for the setup. So, kung marami kang appliances, halimbawa, lalagyan mo ng mini ref, tulad ng sa amin, lalagyan mo ng T V, radio, charger ng cellphone, stand fan, saka, ayan, gagamit ka ng mga laptop tulad nito. I think you will spend um, eighty thousand, no? eighty thousand, yes. Kasama na dun yung mga poste. Kasi syempre, kailangan mo siyang i-fixed. Pag nilagay mo sa bubong, tulad ito, lakas ng hangin, kailangan naka-fix ang iyong uh, solar panel sa bubong. Mga tatlo hanggang apat na solar panel na three hundred watts or more. Depende sa'yo kung gaano karaming appliances ang gagamitin mo. No, now, when, when it comes to internet naman dito sa D R T, sa Talamsidos, wala talagang signal dito ang Globe, Smart, T N T, wala talaga. Kahit mag-load ka ng one thousand sa cellphone mo, talagang useless, hindi talaga gagana, as in wala talaga. So, ang meron lang dito ay piso wifi na kung saan ipapaset up mo, uh, babayaran mo yung setup. Actually, yung nag-i-install, libre. Pero I think gagastos ka ng mga more or less sixteen thousand batay sa tindahan na tinanong ko. And then, yung nag-set up na yun, may dalawa kang option. Pwede mo siyang i-monthly or pwede mo siya na gawing business. Halimbawa, every kinsenas katapusan, binubuksan nung nag-install yung kanilang piso wifi na box. May nakukuha doon na eight thousand doon or ten thousand every kinsenas katapusan. And then, yung twenty percent noon napupunta sa may-ari ng bahay. Let's say sa ten thousand, dalawang libo lang ang sayo. So, kung kinsenas katapusan, apat na libo isang buwan ang kita mo. Pero sa'yo yung installation, sa'yo yung, sa'yo yung solar panel, inverter, at saka battery. So, yung nag-install, yes, namuhunan sila. Pero ang laki ng kinita nila. They are so business-minded. Bakit po? Kasi imagine na ten thousand yung nakuha nila kinsenas, ha, let's say lang, eight thousand sa kanila, two thousand lang binigay dun sa may-ari ng bahay. So, kung gusto magkaroon ng internet at saka ng kuryente dito sa D R T, yun yung sabi ko sa inyo. You have two options, no? A generator or solar panel. <laughs> Anyway, ngayon, I'm doing my, my school works, no? I am doing my school works and other projects. Nandito ako sa D R T, no? May, we have kuryente here and we have Wi-Fi. <laughs>